Alam mo ba, para makatawag lang ako ngayon, kailangan ko ng 10,000 para makatawag ng 15 minutes. Ganyan kahirap yung inaabot ko, pare, sa inidoro ko natutulog, pare.
Check mic, one, two. Ito na si Boy Inidoro, ang hari ng budol, Pekeng Marcos. Yo, hey, yo, hoy! Boy Inidoro, Pekeng Marcos, puro kwento, puro yabang, pero wala kang bilang. Mambubudol, manggagancho, sobrang sinungaling, napakababoy, utak mo maruming praning. Madalas mangulangot kahit nasa publiko, kawatan ka raw sabi ng buong lalawigan nyo. Mapanlamang sa kapwa, lahat inaangkin, kahit hindi sa'yo pinagyayabang mo pa rin. Boy Inidoro, salot sa lipunan, palamura bastos, walang katinuan. Mas gwapo pa unggoy, mukha kang kabayo, sargo ilong mo, masisingot lahat ng nakapaligid sa'yo. Inidoro, dugno ka ng yabang, delusional ka, kala mo mayaman. Sa sobrang yaman mo, nakabili ka ng sariling mundo, pero kahit multo, natatakot sa'yo. Walang bahay, walang kotse, puro drawing, pero sa post mo, laging may fake gold bling. Uminom ka pa raw ng ihi ni Satanas, kaya pala utak mo puro panghuhudas. Napakababoy, bastos pa ang bunganga, puro mura, walang kasusta-sustansya. Nuknukan ng sinungaling, sobrang hambog, tarantado, kupal gago, asal impakto. Boy Inidoro, salot sa lipunan, palamura bastos, walang katinuan. Mas gwapo pa unggoy, mukha kang kabayo, sargo ilong mo, masisingot lahat ng nakapaligid sa'yo. Inidoro, dugno ka ng yabang, delusional ka, kala mo mayaman. Sa sobrang yaman mo, nakabili ka ng sariling mundo, pero kahit multo, natatakot sa'yo. Fake tulong ng uuto ng mga OFW, mapanlamang sa kapwa, kinarirang pag-escamer ng uligba. Puro salita, duwag sa aktual na gawa. Sa 10 sinabi mo, 11 bawang bula. Legendary budol king ng Pinas, kapal ng mukha. Scripted ang tulong mo, pati luha, gawa-gawa, pilantropo kuno, pero demonyo sa sugal na bisyo. Peking mayaman, Boy Inidorong ilusyonado. Yo, Inidoro, tigilan mo na ang drama. Hindi tunay na Marcos, wag ka nang magpabida. Saksakan ng pangit, pati gorilla, nagmukhang gwapo sa ilong mong busarga. Pag lumapit sa salamin, batak bigla. Halima! Boy Inidoro, salot sa lipunan, palamura bastos, walang katinuan. Mas gwapo pa unggoy, mukha kang kabayo, sargo ilong mo, masisingot lahat ng nakapaligid sa'yo. Inidoro, dugno ka ng yabang, delusional ka, kala mo mayaman. Sa sobrang yaman mo, nakabili ka ng sariling mundo, pero kahit multo, natatakot sa'yo. Scammer, mambubudol, walang kwentang tao.
Norman Mangusin, idol ng mga bobo. Boy Inidoro, Pekeng Marcos, amoy inidoro. Bitayin sa beat, mic drop, burarang panadero.
Norman Boy Inidoro, Mangusin, walang humpay kayong nagchuchupaan ni Casper, maghapon magdamag. Wala kang ginawa sa Hoyo kung hindi magpatumbong sa mga preso. Hayop kang animal na bakla ka. Saksakan ng pangit.
Ang pangit ang pagmumukha mo!
Alam mo ba, para makatawag lang ako ngayon, kailangan ko ng 10,000 para makatawag ng 15 minutes. Ganyan kahirap yung inaabot ko. Pare, sa inidoro ko natutulog, pare.